All senators can defend themselves. Sa minority, they can defend themselves. I'm really hoping na nagkamali lang si Ombudsman Remulla at mali ang binigay ng staff niya kasi malinaw na malinaw, dinismiss na yung kaso na yan. Klarong-klaro po yan. Wala siyang isusulat sa Senate, sa Senate, sa Senate President sapagkat na-dismiss na yung kaso na yan. At kung titignan mo ba, bakit na-dismiss, <clears throat> malinaw na hindi marireverse. First, ang pirma ni Joel doon ay forged. Hindi niya pirma. Pangalawa po, ang nakalagay sa letterhead, Buhay Party List. Siya po ay representative noon ng C B A C Party List, no? So this is not even a debatable matter. So I know Boying Remulla. He is a man of uh, duty. May sense of duty yan. Uh, nabasa ko mga statements niya bago siya maging ombudsman. Naniniwala ako gusto niya ng tunay ng pagbabago. Marami akong issues na hindi agree sa kanya, but I see his sincerity na gusto niyang parusahan ang dapat parusahan. Unfortunately, parang naging circus nga, palakasan ng palakpak. And we know that there are certain people who are against Joel, who are against the minority. So, habang ginugulo ito ng mga mastermind, sila'y nakakawala. Isipin niyo po, no? Kung unang araw na sinabi ng Pangulo, mahiya na
Harassment sa inyo in part of the opposition?
Let's see, after uh, Ombudsman Remulla sees the documents na prinovide na rin. Uh, yung iba dun, sa, sa inyo sa media na mismo, lumabas. Yung iba kay Senator Joel, di ba? So sa akin, right now, benefit of the doubt, nagkamali lang. Right now. Pero yun nga, uh, makikita nyo tuloy ngayon, in context ng flood control, na talagang yung iba sa amin ay target talaga.